Mga kasimanwa, makaistorya man naton makaron si Kagawad Jory, no, sa raya karon nga nag-euntad ngara nga insidente iya karon sa may Sitio Ilawod sa may Barangay Baybay sa banwa kara it Makato. Kagawad, pwede mo kamon maistorya kung alin gid man ro nga natabo kara kaina nga agahon?
Hakibot gid ako kaina nga ga-feeding ako sa suba baga it isda ay may nagasinggitan sa karsada. Ay, wa mat-a nakon kung alin mat-a ron.
Oo.
Ay, umagto ako, daeagan pa ngani ako, medyo gainit ro siyak baga. So, tapos pag-abot ko idto rikato banda sa kanday, ano, baga, sanday Bunso nga ano, kay Rodel nga, ano, nga lugar ron. Ay, andang hambae hay, agtuni anay mana to, To, mana hay, Toto mat-a abi sanda kakon magtawag. Agtuni mana to, idto sa sueod ngato, kung ano tabo mana to, basi patay man si Rodel. Di, dumaeagan man ako idto ron. Umagi na ako sa kusina. Tinawag ko ba si Rodel, ay gapati man ta kakon ay. Ay, pagtawag ko, uwa, magto dayon ako sa prente nanda. Ay, pagsueod ko idto, nakita ko si Bunso gahapa sa anda nga medyo sala-sala.
Oo.
Gahapa, tapos si Rodel ga, ano pa na, medyo indi ba mapakali nga ron, no? Ay, hambae ko kana, "Ding, pungko eon anay karon makon. Hay may maabot makon nga pulis." Kasi pumungko mayo makon halin karon eon. Hay, ano makon natabo, Ding, ay? Ano akon baga hay. Binunay ko man imaw to.
Imaw mat-a gali, sir, nagsugid.
Sugid, binunay ko man imaw. Ay, ana abi mana nga, ano, sinipa na man ang purtahan. May daea man imaw sanduko. Duyon ro suno sa ana nga istorya ni ano.
Ay, ding suspect.
Suspect. Ay, wa na ako nag-ano kana, dahil wa na ako nagpangutana pa ba kana dahil duyon man lang nasugid. Tapos ay, To, mana hay, iya ka anay mana, medyo ginerbyos siguro.
Oo.
Iya anay mana ako't aywan eh, mana naman. Ay, makon, Ding, magguwa anay makon ako, basi magsueod iya tawo. Magguwa pa makon ato mga pulis iya. Hambaeon ko makon nga iya na kamo makon sueod idto. Kay angan-angan man ay umabot man si atong sambilog nga pulis nga si, lipat eon ako eh. Bag-o man imaw nga halin sa ano to, iya sa Makato. Ay, tapos umabot man imaw ay, "Sir," makon ay. Dali lang, dali lang. Ano ito? Ngaean sa nang Diding nga si tagpulis nga umagad, sino na? Ako man. Ay, duyon si, ay, nung mana hay, To, makon, ano makon, hambae ko kay sir ba, "Sir," makon, ano makon atong obrahon karon? To makon, patay to makon si Bunso ngato. Ay, dali eang mana, mana nakato. Kay medyo ano na imaw, medyo kumalma na imaw. Tapos, Hay man ako masueod ay, siyempre medyo naano ay, siyempre patay to ay. Wa man ako problema ha, kaistorya ko ta makon suspek. Ba nga, oo, makon to ay, makon, imo man makon to. Bilang tiyo man makon imo to ay. Sumunod pa, matay mo kakon, tapos ay, di makon si, lipat eon ako pangaean nana ay, ato mga pulis ron, imaw man lang primero nga abot man. Ato sa ano, ay, istorya ni makon kamo. Tapos hay, bino ni mana, kol, daeon ta ni mana, medyo custody ba nga di na, ano ba nana, ilikaw anay. Oo. Nana ito, nana si Rodel. Tapos hay, ro angan-angan hay, nag-abot eon aton nga police station it Makato ag ro imo man DO ba?
MDR.
MR. Ay, nag-abot eon. Daton dayon nga kuan ay pagtabinga ba ni namon imaw. Oo. Basi kung, siyempre, mga atong mga fingerprint ba, oo, mapagwa pa atong kapulisan.
Siin ana kara, Kagawad, nga lastro?
Di, pag-abot eon ta it, ano, mga pulis, anda eon
gin-check eon, imbestigaran eon.
Pagpakaya kara, wasak ko.
Wasak kara itsura.
Dato ra na nga, ano gali ang gadinugo ngato. Di kara guys, siguro halin
sana. Oo. Siin ta imaw, Kagawad, nakapwesto dong daya kara nga biktima kat matabo rong insidente ngara?
Una imaw sa ana nga sugid it, pero kung akita abi namon ta imaw, una ta sa tunga na't baeay, Sala ta.
oo, sa sala.
Pero sugid it ni Rodel ngara hay, bago ro natabo ro, sinipa nana ro ano, ro andang portahan, ag may daea imaw sanduko.
Suno man ta sa sugid it suspek. Oo. Pero idto ta natabo rong ruyon nga insidente sa sueod man ta mismo it baeay it raya karon nga biktima.
Tapos bukon it, ano ta, it suspek.
Idto sueod baeay it suspek ta.
Kay Rodel tang baeay natabo ron.
Do ana nga komosyon ta. Oo, oo. Pero ro biktima, Kagawad, siin ta nakita?
Una sa sueod mismo baeay ni Rodel.
It suspek ta mismo.
Di ba may daywa idto karon, Kagawad, nga baeay? May sementado ag medyo may ano ngara, may kahoy ro entrance nanda. Oo. Anyong baeay kat medyo kahoy ro entrance Ana it, ano, suspek.
ngaron?
Pero sementado, anyo tang baeay ron?
Anday bunso ron.
Ana't biktima ngaron.
Biktima sa ana nga pamilya man sa ana.
Oo. Okay. So, hato ta gali natabo kaina nga, so imaw ta ro sumueod
ro. Imaw ta sa ano, imaw ta ron, idto ta sa sueod mo baeay.
It suspek.
Suspek. Ag may daea imaw kuno suno sa, pero doon may daea imaw sanduko. Ag sinipa nana ro portahan.
Una pa karon, Kap, may komosyon sanda ko ana unga kara it daya nga suspek.
Kay sa sugid man abi hay nag-report sa aton kara nga barangay ro unga nga may lastro sa alima.
Nagpara. Pakilala siguro nag-ano pa ta siguro sanda, nagpara imaw to tag may mga ano-ano, sanduko.
Pakilaea nagpara ta imaw.
So, haeabo ta gali man imaw dayang suspek, ay, dayang biktima?
Di naton masayod kung nag-agaw imaw it mga anong ano to, naigo man imaw sa, may suno sa ano to, may sanduko abi kuno si Bunso. Basi kung nag-agawan mo, di naton masayod kung ano.
Do daya ngara, Kagawad, nga mga involved ngara, ro biktima ag ro suspek ngara, may mga record ra sanda sa aton nga barangay?
Ku last nanda kaong away, hay ako man nagpara. Nga ana ko sambilog eon kara, tag ruyon nga ana, may bali ron, ginampusan man ni ano ngara, ni Bunso baea to nga biktima.
So, permi gid sanda nagaaway?
Medyo di naton masayod, medyo dato man lang andang last nga away man. Nga nalipong man din yung si ano, Rodel, dahil sa igo man na tiyampos baea. Tapos pag-abot ko igto, hay gintabang ko man don. Sa kasakit siguro, nalipong. Gin-ano ko electric fan mo to. Ay, anang hambae ito, man, ano na ako, magain ako ng pamatyag. Wa ko na yung pag-aywan, tinagwan na tricycle padayon mo sa Kalibo.
Matapos ro kaina ngani ngato, Kagawad, nga natabo, alin do sitwasyon it biktima? Mauno gid ra ana nga sitwasyon?
Gahapa
eot ta. Gahapa eot ta gid imaw, pero pagpakaya kana hay wasak ta ana nga
itsura. Di, pagtan-aw namon nga pag-abot eon sa atong kapulisan, hay anda imaw gin-inspeksyon to, ginpakaya eon imaw. Kara ta.
Basag gid ra ana gali ngara.
Oo, hay hambae man ta abi it biktima hay ginampusan ko man it kahoy.
Ay, suspect, sir, suspect.
Ay, suspect. Di man ta anang hambae ba ni Rodel kako. Ginpangutana ko imaw kung hamat na ano tabo, ay bunay ko man.
Ag rato nga sanduko, Kagawad, ana ta to it biktima? Ana ta gali to it biktima? Nga ato nga sanduko.
Oo, sa miyo.
Ag siin anang lastro sa eawas pa gid kara, Kagawad?
Medyo wa man imaw it lastro nga inano, medyo puro bunay siguro ana man lang kato, no? Medyo ano, puro bunay sana to nga, ano to nga, medyo Ay, mga 1 meter to, ag medyo solid imaw.
Makita mo kung mano't haba? 2 por 2.
Medyo bukon ta nga 2 por 2, medyo bilog ta nga raho.
Basi kung bukot bakal? Bukon. Kahoy gid.
Sa mga dati siguro makaon mo, bug-at medyo. Ay, gindaea man ngani sa aton tong, sa pulisan naton. Gindaea man naton tong kahoy.
Bali, kinyo, Kagawad, rayo ro pinakamabahoe gid mana nga insidente nga natabo iya sa inyo nga area?
Oo, daya ron hay patay ta abi. May mga aksidente man lang man iya, away-away man lang man. Bukon gid it.
Daya gid ro pinaka...
Ag may dati man sanda ra nga alitan, Kagawad, no? Ag alin do, ano baea ra anda karon nga alitan baea nga di pa ta nanda karon maayos-ayos?
Sa mga ano, pamilya siguro.
Sa pamilya. Sige, Kagawad, ano lang, mensahe lang sa aton man nga mga tagpamati, syempre, para maiwasan man do mga makara ngara nga insidente.
O, dapat ngani sa aton ngara nga mga daywa nga kapamilya ngara nga magtawhay anay sanda. Di gid anay sanda mag-obra it kung ano nandang Ginabutang nga andang ikasamad man sa andang mga pamilya, dapat magtawhay eang anay sanda man ay. Una abi ron. Kay anda lang istoryahan kung ano ro. Dahil bukon man abi sanda ron it natawag nga mag-iba. Sanda
mag-apit man lang man, magpamilya.
Ag mag-apit man lang baeay, ag magpamilya man lang sanda man.
Sige, abo gid nga salamat, Kagawad.
Okay.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.